So, dito tayo, sunod, mga kababayan. Itong sunod nating pag-uusapan, patungkol ito sa 100 billion na sinabi ni Zaldy Co, mga kababayan, na si Pbbm nga daw ang nag-utos na i-insert. Ito na, mga kababayan. Sa mga naghahanap ng kasagutan, sa mga naguguluhan kung totoo ba talaga na si Pbbm ay ang nag-utos na i-insert ang 100 billion, kaya tinupad ni Zaldy Co? Mga kababayan, ito po, mga kababayan, yung ating pag-uusapan ngayon. Mga kababayan, sa mga oras na ito, nais ko pong iparating sa inyo, lahat po ng sasabihin natin ay totoo. May source galing sa balita at may pruweba na galing sa mga researcher. So ito po, mga kababayan, yung 100 billion na sabi ni Zaldy Co na inutos daw ni Pbbm na i-insert at tinupad naman ni Zaldy Co, inamin na ni Undersecretary Bernardo. Ha? Mga kababayan, inamin na ni Undersecretary Bernardo na siya pala ang may hawak ng 100 billion at hindi dumaan kay Pbbm. Ito ngayon, mga kababayan, sa madaling salita, si Pbbm nakapag-appoint ng gabinete na kawatan. Ayan na, ha, mga kababayan. Yung 100 billion na inamin ni Zaldy Co na ininsert at inutos daw ni Pbbm, hindi pala kay Pbbm dumaan. Sa miyembro ng gabinete niya dumaan. Nako po. At ang 100 billion ay wala kay Pbbm. Nandun kay Bernardo, Undersecretary ng DPWH Bernardo. Nako po, eto na, mga kababayan. Patay tayo niyan. Oh, eto ha. Mga kababayan, gusto nyong marinig? Dito, dito, pakinggan ninyo.
Statement that he delivered 25 billion to President Marcos and
Oh, eto na ha.
Tila inabswelto ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo si Pbbm sa multi-billion peso flood control scandal. Siya raw mismo ang naghawak sa pera. Kaya alam niya kung kani-kanino ito napunta. Narito ang agenda report ni Ivy Reyes.
Ayan na. Rinig niyo ha.
Numero ay 56 billion pesos. At yung pong halaga na yan Ay kay Pangulong Bongbong Marcos at Martin Romualdez napunta lahat.
Matapos pangalanan ni Resigned Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co si Pangulong Bongbong Marcos sa flood control scandal, tila prumeno si former DPWH Undersecretary Roberto Bernardo at pinabulaanan ang pagkanta nito. Sumulat umano si Bernardo kay Pbbm kahapon, ilang oras bago ianunsyo ang sunod-sunod na resignation sa gabinete.
Napag-alaman ko from Undersecretary Bernardo na may mga tao sa Malacanang, no, not the President, not authorized by the President, who misrepresented him.
Patay.
I will name some of them. Ano?
Hala!
Undersecretary Adrian Bersamin.
Patay!
He name dropped the President, making Zaldy Co believe na utos ng Pangulo na ipasok sa BICAM yung insertions na 100 billion.
Nako! Si Bersamin.
Ngayon, si resigned Presidential Legislative Liaison Office Undersecretary Adrian Bersamin, DepEd Undersecretary Trygve Olaivar, DPWH Secretary Manuel Bonoan at Executive Secretary Lucas Bersamin ang itinuturo ni Bernardo. Sa sulat ni Bernardo, abswelto si Pbbm.
Patay. Oh, kita nyo? Rinig nyo, mga kababayan? Mamaya i-continue natin. So ito pala ang nangyari, mga kababayan. Merong inappoint si Pbbm na akyat bahay sa gabinete. Patay kayo dyan. Ah, sa mga nag-akusa kay Pbbm na nagsabing si Pbbm daw ang nag-insert. Nako po, <laughs> magtago na kayo. Babalik sa inyo, makakasuhan kayo. Ito na nga ang sinasabi ni Pbbm. Hindi porket narinig ninyo sa tao, hindi porket sinabi niyang ito, nagnakaw siya, nagnakaw, iyon nagnakaw, ay siya na agad ang arestuhin mo. Hindi pala. Kailangan mo manaliksik. Kailangan mo mag-research. Ah, para hindi ka maging kawawa sa huli kasi babalik sa'yo yan eh. Eto na. According kay Bernardo at sa Bilyonaryo News Channel, ang nagkuha pala ng 100 billion na yan, ay hindi si Pbbm. Ngunit, ginamit lang ang pangalan ni Pbbm na kunwari inutusan sila para ma-release nila yung 100 billion na yan. Dalawa po, si bata at si matanda, sangkot. Nako po, mga kababayan. Ha? Klarong-klaro ha, malinis ang Pangulo. Wala namang tanga na magpaimbestiga ka dyan ng korupsyon tapos sangkot ka. 'Di ba? Sino ba namang tanga na ikaw mismo manguna na magpaimbestiga ng korupsyon kung sangkot ka? Malamang wag mo na pag-usapan yan kasi madadawit ka rin. So sa madaling salita na malakas ang loob ni Pbbm kasi nga malinis siya. Ah, eto na mga kababayan. Mismong Inamin ni Undersecretary Bernardo, mga kababayan, na wala kay Pbbm ang 100 billion, kundi nasa kanya. Okay, continue ko ha. O mga DDS, baka naman.
Billion pesos.
Ha? Baka naman sabihin nyo na naman dito. Ha? Baka naman sasabihin ninyo, wala, sinalo ni Bernardo yan. Eh, sino ba namang tanga na sasaluin mo yung hindi mo problema? Eh, makukulong ka habang buhay. Ah, para lang isaluin mo si Pbbm? Wala naman sigurong tanga na gano'n na hindi ka nagnakaw, tapos aangkinin mo, ano ka? Si Jose Rizal. Ah, di ba? Oh, di ba? May mga DDS diyan sa comment section, nagpapansin. Wala naman mga viewers, nagba-vlog-vlog pa, tapos walang views. Oh, ito, continue.
Making Zaldy Co believe na utos ng Pangulo na ipasok sa BICAM yung insertions na 100 billion.
Ngayon, si resigned Presidential Legislative Liaison Office Undersecretary Adrian Bersamin, DepEd Undersecretary Trygve Olaivar, DPWH Secretary Manuel Bonoan at Executive Secretary Lucas Bersamin ang itinuturo ni Bernardo.
Patay.
Sa sulat ni Bernardo, abswelto si Pbbm. Sa 100 billion pesos daw kasi na ipinasok sa budget, 81 billion lang ang napunta at nahawakan ni Bernardo. Ang lagpas 20 billion pesos sa ibang ahensya na raw naisingit. Sa 81 billion pesos, 52 billion pesos dito, personal na hinawakan ni Bernardo, kaya makapagpapatunay daw siya na hindi napunta sa Pangulo ang pera dahil ang
Oh, kita ninyo? Wala kay Pbbm ang pera, na kay Undersecretary Bernardo. At napaka-imposible naman na mapunta daw kay Pbbm, eh siya nga ang kumausap sa mga gabinete ni Marcos. So sa madaling salita, sabi ko nga sa inyo mga kababayan eh, yung Malacanang, kapag binaha yan ngayon dyan at nilumunop sila, nilamon sila ng tubig, isa, dalawa, tatlo lang ang malulunod dyan. And the rest, lulutang. Bakit? Puro plastic. Kaya nga si Pbbm, mga kababayan, gumalaw mag-isa eh. Si Pbbm, mga kababayan, gumalaw mag-isa, hindi nanghihingi ng tulong sa mga gabinete niya. Bakit? Kasi halos kadalasan sa mga gabinete niya ay plastic. Wala akong pinangalanan ha, at ang dami ninyo na gabinete. At according dito sa balita, may gabineteng sangkot na pinangalanan ni Roberto Bernardo na undersecretary ng DPWH.
Dalawang undersecretaries ang kausap niya.
Ah, dalawang undersecretary ang kausap ni Bernardo. Hindi si Pbbm. Oh, so sabi ni Zaldy Co, si Pbbm daw nag-utos. Eh kung si Pbbm nag-utos, eh bakit walang napunta kay BBM at napunta kay Bernardo? So gano'n na ba kalakas si Bernardo kay Pbbm?
Ayan na, mga kababayan. So, mahirap talaga, mga kababayan, kay Pbbm magtiwala, no? So, meron talaga, mga kababayan, na appoint si Pbbm na akyat bahay. No? Biruin mo, gagamitin mo yung pangalan ng Pangulo o ganito. Kung naalala nyo, mga kababayan, isang residente sa Laguna na na-scam, na pinapadalhan ng Fortuner, pinapadalhan ng mga mamahaling bag para mag-invest, no? Yung doktor, at ginamit ang pangalan ni Pbbm. Nakita niyo sa balita? Ah, yung nagbigay daw si Pbbm ng bag, nagbigay ng Fortuner, nagbigay ng ganito, kasi nag-invest. Ah, tapos walang kaalam-alam si Marcos may ganon.
Zaldy Co's statement that he delivered 25 billion to President Marcos and Speaker Romualdez, representing the commitment for the 100 billion. This could not be true because I handled the 52 billion pesos and I caused the delivery of the commitment for the 52 billion to Usec Trygve Olaivar.
Nako, Si Olaivar.
Personally, Mr. President.
Nang tanungin daw ang nakatatandang Bersamin kung anong gagawin sa 52 billion pesos, sila na raw ang bahala dito. Bagaman courtesy resignation ang ginawa ng mga nabanggit na opisyal,
Ay.
The handwritten note, letter was given to the President yesterday.
As I think Monday, Mr. President.
Yesterday. Yesterday.
Yesterday.
And thereafter, And thereafter he asked He asked for the resignation.
At 2 p.m. There were resignations. In this case, Mr. President, courtesy resignation is a euphemism for firing.
<laughs>
Ang tingin ni Blue Ribbon Chair Lacson, wala talagang kinalaman ang Pangulo. Para sa Agenda, Ivy Reyes, Bilyonaryo News Channel.
Oh.
Tila inabswelto
Wala talagang alam si Pbbm. Ah? At ito nga ang sabi pa ni Undersecretary Bernardo. Tinanong pa daw niya si Bersamin, yung matanda ha, yung Lucas Bersamin, kung saan gagamitin ang 50 billion. Sila na daw bahala. O sa madaling salita, yung 100 billion wala kay Marcos. Yung 81 billion na kay Undersecretary Bernardo at yung 20 billion or 19 billion nasa ibang ahensya na punta. So ni singkong duling wala kay Marcos. So tama nga ang sabi ni Zaldy Co na sa 100 billion insertion, wala siyang nakuha noon ni piso. Tama ang sabi ni Zaldy Co, wala siyang nakuha ni piso. Kasi bakit? Yung 100 billion, napunta yung 20 sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, yung 80 billion hawak ni Bernardo. At yung 50 billion, tinanong daw ni Bernardo kung saan gamitin, doon niya tinanong kay Lucas Bersamin, sila na daw ang bahala kung saan dalhin. Nako po, kung totoo man yung alegasyon ni Bernardo, mga kababayan, kung kayo ang nasa sitwasyon ni Bernardo, mga kababayan, aaminin mo ba? Aangkinin mo kung wala kang alam?
Hindi naman po siguro tanga. Ah, hindi naman po siguro tanga si Bernardo, mga kababayan, na aangkinin niya na nasa kanya ang <laughs> 80 billion kung wala sa kanya. Ikaw, gusto mong makulong habang buhay? Aangkinin mo hindi mo kaso? Malamang inangkin niya, so alam niya, kaso niya. Oh. Sa madaling salita, mga DDS, eto, na-prank na naman kayo. Ha? Na-prank na naman kayo. Hindi si Pbbm ang may hawak, kundi si Roberto Bernardo na undersecretary ng DPWH. Patay kayo dyan. O yung mga nagpo-post-post dyan na si BBM magnanakaw ng 100 billion. Patay kayo. Pag hinanap kayo, makakasuhan kayo. Kasi bakit? May umangkin na, oh, inangkin ni Bernardo. Nasa kanya ang 80 billion at ang 20 ay nasa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Either nandun sa PhilHealth, nandun sa DSWD, nandun sa DepEd, kung saan-saan na napunta yung 20 billion. Yung 80, hawak niya. At yung 50, yun ang itanong niya kay Lucas Bersamin kung saan gamitin. Sabi ni Lucas Bersamin, siya na lang daw bahala kung saan nila gamitin. Nako po, mga kababayan, klaro po ba? Ha? Klaro po ba? So, ibig sabihin, mga kababayan, si Pbbm, ha, matrace pa kaya yung 20? Matitrace yun, Ma'am Maria Fe Paliso. Matitrace yung 20 billion. Bakit? Si Bernardo ang magiging tulay niyan eh. Pag lahat ng sabihin ni Roberto Bernardo or Undersecretary Bernardo ay nagtugma at accurate, ibig sabihin, totoo nga na nasa kanya ang 100 billion or ang 80 billion. So basta kayong 20 daw wala sa kanya, yung 80 lang ang hawak niya. So paano daw nangyari na sabi ni Zaldy Co na nandun kay Pbbm, eh si Bernardo nga ang may hawak? So bakit nga ba napunta kay Bernardo yung 80 billion kasabay ang 20 billion na insertion na sinabi ni Zaldy Co sa pamamagitan ng dalawang secretary or undersecretary na gabinete ni Pbbm? Sino nga ba yung undersecretary ng gabinete niya? Hindi ko alam kung sino doon. Basta si Bersamin daw ang sabi ni Bernardo. Nako, mga kababayan, ha? Klaro? Klaro? Oh, paki-comment ng yes. Kung hindi klaro, no. Ya? Kung klaro, yes. Kung hindi klaro, no. Ha? Sa madaling salita, mga kababayan, walang kinalaman si Pbbm.
Na kay Roberto Bernardo ang 100 billion. So, sa madaling salita, mga kababayan, hindi pa naman ito na-file, na kaso at naimbestigahan, pero hindi naman po nagpapahuli si Senador Ping Lacson. Alam ko na pag nagsalita si Ping Lacson, ibig sabihin, naimbestigahan na niya, kay investigador yan eh. So, sinabi nga ni Ping Lacson doon na si Bernardo, si Bersamin na bata at Bersamin na matanda at si Olivar at saka si Bonoan. So, binigkas yung mga pangalan. So, alam nyo na. Hindi naman magbibigkas si Ping Lacson dyan kung hindi niya iniimbestigahan yan. So, sa madaling salita, malinis pa rin si Marcos. Yan nga ang mahirap, mga kababayan, itong mga DDS eh. Kahit anong tanim ninyo kay Marcos, kahit anong tirada ninyo kay Marcos, wala kayong mabigay. Wala kayong maitanim, mga DDS. Wala kayong maitanim. Pero kay Sara, napakadami. Napakadaming kaso. Tadtad ng kaso si Sara. Kay Marcos, wala kayong maikaso. Bakit? Walang pahid korupsyon si Marcos. Walang tanga na manguna na mag-imbestiga ng korap at korupsyon kung siya ay may kinalaman sa korupsyon. Kung ikaw, tanungin kita, sangkot ka sa pagnakaw tapos ipaimbestigahan mo, eh di balang araw madadawit ka rin. Oh, so ibig sabihin, malakas ang loob ni Marcos. Anong sabi ni Marcos? Ha? Anong sabi ni PBBM na nakaraang gabi, mga kababayan? Ako ang nag-umpisa nito. Ha? Anong sabi ni PBBM? Ito ipakita natin kasi itong mga DDS hindi na naman ito makatulog. <clears throat> Wait lang ha. Ito ha, mga kababayan. Itong mga DDS di naman ito makatulog. Oh, ito, ito.
Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po ay isa pang report na aking ginagawa upang malaman ng taong bayan kung ano na ang nangyayari tungkol sa mga flood control na kaso na naging iskandalo. At kung paano ang ating, kung ano ang mga ating nagawa upang mapanagot ang mga may kagagawan nito. Kaya nais kong mai-report na ang Ombudsman nagpormal nang naghain ng kaso laban kina Zaldy Co at iba pang 17 individual batay sa mga ebidensyang iniakyat ng ICI at saka ng DPWH. Hindi po ito haka-haka, hindi po ito kwento.
Oh, Imee.
Ito po ay tunay na ebidensya.
Oh.
At ito po, para ko na babasahin, pero makikita naman ninyo sa Sa phone ninyo, ito yung listahan ng may arrest warrant na.
Hindi daw haka. Hindi kwento.
At ang susunod na hakbang, ay wala nang paligoy-ligoy pa, ang ating mga otoridad ay siyempre papatupad na nila itong mga arrest warrant na ito. Aarestuhin na sila, ihaharap sa korte at pananagutin sa batas. Walang special na pagtrato, walang sinasanto. Ako ang nagsimula nitong lahat. Ako ang magtatapos. Kaya't asahan po ninyo na wala pong tigil itong aming ginagawa. At kahit na eh, parang napakatagal ang dumaan na panahon, ako'y nagpapasalamat sa pasensya ng ating mga kababayan. Ngunit nagbunga na ng resulta ang mga pasensya ninyo. Maraming maraming salamat po. Magandang araw po sa inyo.
'Di ba? Kita nyo, mga kababayan? So, ibig sabihin, sabi ni Pbbm, ako ang nag-umpisa nito, ako ang magtatapos nito. So, walang tanga na magpapaimbestiga at bubuksan mo ang korupsyon kung sangkot ka. Ikaw, kayo, tatanungin ko kayo. Alam mong dawit ka, papakalkal mo? Malamang kung alam mong dawit ka, ba't mo ipakalkal? Manahimik ka na lang. Ibang bagay na lang ang anuhin mo. Diba? Ah, Ma'am Elidel Balseta, may love shout out po. So yun po yun ha, mga kababayan, klarong-klaro. Wala kay Pbbm ang 100 billion na insertion. Ano pa? Ano pang ilulusot ninyo, mga DDS? Bukod sa 100 billion na inangkin na ni Roberto Bernardo or Undersecretary Bernardo ng DPWH na nasa kanya, so ano na naman ang ibato ninyo kay Marcos ngayon? Yung gano'n na naman, pulburon. Wala effect yan. Wala effect. Ha? Kasi yung pulburon-pulburon na yan, mga kababayan, ha? Ulitin ko sa inyo, tapos na kwento lang yan, nasa libro lang yan. Ha? Walang katotohanan yan.